Itong washing machine kong to eh kabibili ko pa lang. Bakit umiingay na? Teka, atin itong bubuksan. Bakit nag-iingay? Oh, mukhang maliit yung butas ng ano.
Hindi pwede.
Dapat uh, matulis talaga yung pantanggal ng takip niyan para makita natin yung tornilyo. Ayun, siguradong pasok na yan. Ayun, nakatakip niya. So, ganito lang magtanggal mga guys ng uh, plate ng uh, spinner. Maaari nyo makita kung anong mayroong laman dyan sa ilalim, bakit maingay siya. Pero for sure, barya yan nandyan. Dahil pag naglalaba eh hindi natatanggal lahat ng pera sa bulsa, may nakakalimutan. Ayan. Bagong-bago pa itong washing na to eh. Nag-ingay na kaagad. Hmm. Yung pagkatapos tanggalin ng tornilyo eh, medyo mahirap yan tanggalin yung plate na yan. So kailangan dyan alog-alugin. Ayan, ginamitan ko siya ng hook. Inaalog-alog ko yan. Ayan. Ayan na. Natanggal na. Hop.
Mm.
O yun.
Mm.
Ay, barya. Isa lang.
Mm.
Hmm, piso. Hmm. Bagong-bago pa eh, oh. Wala pang mga lumot-lumot. Hmm, nasira kaagad. Ibalik na natin. Ganun lang kasimple yan mga guys. Hmm. Tungkol naman sa mga nagja-jam na ano, washing machine, eh dahil na rin yun sa kalumaan, kaya nagja-jam. Masyado nang matrabaho yun pag ni-repair. Kung minsan tinatanggihan ng mga nagre-repair dahil uh, gusto nila palitan na ng bago yung pinakailalim. Kaya ayaw na nilang gawin. Dahil pag ginawa kasi yung nagja-jam, pabalik-balik, mamaya-maya sira. Gumagana pero sa, sa